Alright, mga kuya and ate, try lang namin ni Kuya Pox. Etong mag...
Pongs! Pox ka dyan.
<laughs> Sorry. Ni Kuya Ponkz. Sorry. Ka- Paano mo naman kasi yung Facebook mo? O ano?
Pongs.
Pongs ba? Ewan ko sa'yo, kuya.
Yeah. <laughs> Okay.
Anyway, sige. Wait lang, paano ba to?
A song from uh, O P M. Anong kanta yan, ate?
<laughs> Huling sandali.
Kay December Avenue.
<laughs> Yes.
Revive song from Ate Kim.
Ayan. Try lang, guys. Try lang. First time kakantahin.
Galing yan, magaling yan si ate.
Hindi ah. <clears throat> Try lang nga eh. <clears throat> Oy, kumanta ka din, kuya.
Wow!
While waiting sa mga kuya and ate dito sa Cavite, Carmona.
Ah, yes. Carmona, part of Cavite. Uh, P six anniversary.
Busog ako ah. <clears throat>
Two years anniversary.
Happy anniversary. Di ako mapakali sa kantang yan ah.
Okay. While, while singing, <laughs> sunset.
Eat, eating and singing. Kaya ako muna. Go. Hindi mapigil ang bugso ng aking puso sa tuwing ako'y papalapit sa'yo. Maaari bang hingin ang iyong kamay? Hawakan mo't huwag mong bitawan. Buisit. <laughs> Ayoko na. Kumain na ako. <clears throat> Hindi mapigil ang tibok ng aking puso sa tuwing ako'y nakatingin sa'yo. <clears throat> Maaari bang huwag kang humiwalay? Dahil sandali na lang. <clears throat> Darating din ang gabi, walang pipigil sa atin. Kung hindi ngayon, aasa bang maibabalik ang kahapon kahit sandali? Palayain ang pusong Mapigil. Sana'y tayong dalawa sa huling pagkakataon na ika'y magiging akin. Hindi matigil ang gulo sa aking isip. Ano bang walang kasing sakit? Alaala mong hindi ko malimutan. Oras lang ang may alam kung darating din ang gabing walang pipigil sa atin. Kung hindi ngayon, naasa bang maibabalik ang kahapon kahit sandali? Palayain ang pusong di mapigil. Sana'y tayong dalawa sa huling pagkakataon na hindi na para sa atin. At sa bawat minuto ako'y di natuto. Ipilit mang iba, ako'y maghihintay sa'yo. Ikaw ang aking kapiling sa huling sandali. Kasalanan ba kung puso natin ang magwawagi? Kahit sandali, palayain ang pusong di mapigil. Sana'y tayong dalawa sa huling <laughs> pagkakataon. Nawala ka tuloy. Na hindi na para sa atin. Kahit sandali, patawarin ang pusong di tumigil. Para sa ating dalawa ang maling pagkakataon na Ika'y magiging sa'kin. Oh. <laughs>
Alright. Ang hindi pumapalakpak, mamamatay.
Uy, wag ka ganyan. <laughs> Uy, naano natin ah.
Nice, nice.
Na, naayos.
Sige nga.
O, panoorin namin. Ano yung imahe na yan? Try natin yan, kuya.
Ima, mamaya. <laughs>